Ayan, mga idol, welcome back sa ating munting channel. Ayan, at kamusta nga pala sa ating mga followers na OFW. Ayan, na unang-unang sumusuporta sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, meron nga pala tayong 1.2 kilos na paa ng baka or pwedeng kalabaw, mga idol. Masarap din siya maging bulalo. Siyempre, unang-una, linisin lang natin na maigi, kagaya niyan yung itim-itim, kuskusin natin ang kutsilyo para malinis ang ating kinakain. Ayan. Pero huwag po natin putulan ng kanyang kuko dahil yan po ay may nakakain din po tayo dyan. Yan po ang pinakamasarap na part ng paa ng baka. Ayan. Siyempre, unang-una, nag-prepare tayo, magpakulo tayo ng tubig na may asin at pakuluan lang natin ang ating paa ng baka. Pakuluan natin siguro mga 3 to 5 minutes. Siyempre, para matanggal ang kanyang anggo at para maging malinis na rin ang ating kakainin. Ayan, kagaya niyan. So, pagpakulo po natin ng mga 3 minutes, tsaka natin hanguin. At pagkahango, pwede pa rin natin siyang hugasan, pero pwedeng hindi na rin kasi siyempre, doble-doble na po. Pinakuluan na, hinugasan na. So, tama na. Siyempre, ang unang pinagpakulo natin, itapon natin. Ayan, meron tayong buong pulang sibuyas na medyo malaki at isang buong puting sibuyas na medyo may kalakihan din. At syempre, ilagay na natin ang ating beef cubes at ang ating paa ng baka, luya, ayan. So, mas masarap daw kasi pagkabuo yung ating onions na nilagay natin, mas malasa. So, ayan. Ayan, pakuluan lang natin ang pakuluan. Medyo matagal at nag-additional tayo rito ng pamintang buo. Ayan, nilagyan natin. So, pagkalipas nga ng mga mahigit isang oras sa pagpapakulo, siyempre, hindi tayo gumamit rito ng pressure cooker, mga idol. Dahil sabi nila, mas masarap naman talaga pagka pinakulo natin sa apoy ng dahan-dahan na pagkakaluto. Doon yung pinakamasarap na broth, pinakamasarap na sabaw. Ayan, kagaya niyan, bulalo. So, dahil medyo malambot na, nilagay na po natin ang ating mais, siyempre pampalasa yan. So, mga kalahating oras pa siguro to sa pagpapakulo. Parang medyo baka lumambot na yan pagkalipas ng kalahating oras ulit. Ayan. So, medyo malambot na. So, mas maigi sa bulalong pata ng baka, medyo malambot. Huwag yung lusaw na lusaw kasi siyempre hindi mo na nakakain. Parang hihigupin mo na lang. So, mas maigi yung medyo may nangunguya tayo. Ayan, kagaya niyan na medyo hindi siya lusaw. So, nilagay na po rin po natin ang ating repolyo at ang ating Baguio beans. Ayan. Pagka ganitong sistema, ibig sabihin malambot na at luto na ang ating bulalo pag nilagay na po natin ang ating mga repolyo, ang Baguio beans, dahil siyempre mabilis naman nang maluto yan, yung mga gulay na yan. Ayan, pakulo-pakulo pa para sa gulay at nilagay na rin natin ang ating pechay Tagalog. Ayan. Ayan, at shout out sa aking mga followers ng mga OFW na unang-unang sumusuporta sa ating munting channel. Saan man tayo naroroon sa panig ng ating daigdig, mag-iingat po tayo palagi saan man tayo naroroon, mga idol. Ayan. Okay, mga lods, at medyo paluto na at luto na nga ang ating bulalong paa ng baka. Ayan, kita naman. So tama lang ang kanyang pagkaluto, hindi siya lusaw, medyo mas masarap pagka mayroon tayong nginunguya.
Ayan, okay. At okay, at pwede na po tayong kumain, mga idol. Ayan, kita naman napakasarap ng kanyang sabaw na niluto sa dahan-dahan at mahinang apoy sa loob ng isa't kalahating oras. Ayan, medyo magastos man sa gas. Ang importante, nakatikim ka ng masarap na paa ng baka na bulalo, mga idol. Mas maigi na rin kung may ulingan tayo. Siguro mas maganda kung doon natin isalang para minus gastos sa gasol. At syempre, para makakatipid na rin tayo. Ayan, maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. At sa mga gustong umorder nga pala ng ating bagnet bagoong, sariling gawa po natin yan, mga idol, bagnet bagoong. At syempre yung ating suka rapsa na mas pinasarap, ayan, order na po sa Shopee at Lazada. Ilalagay po natin yung link mamaya sa comment section ng Shopee at ng Lazada. Nang sa gayoy ay maka-order po kayo ng mabilisan. Ayan, salamat.